Buko. Yan, dito tayo sa ano, Samal. Nanguha tayo ng buko. Nagkuha lang ito mga kamix, fresh from tree. Ano, kita mo yung yan. Diyan ko na kinuha. Ang liit ang ang liit ang ano natin, tak. Liit. So, nadala din ako nito mga kamix. Pangkuskus, tawag yan sa pagkuskus. Kasi ngayong twenty-five mga kamigs, ngayong buwan, birthday ng anak ko, ang panganay ko anak. So, gawin natin itong buko salad. Buksan natin lahat. Ito lang yung nakuha ko. So, ito lang yung gagawin natin salad kasi wala, isang puno lang dito eh. Sayang, huwag natin tapon yung sabaw kasi sayang. Doon natin natin itapon sa ano na, dating ng bahay. Kasi pangit din mag buko salad mga kamis pag maraming sabaw. Eh, sayang din ang sabaw. May inom pa. Huwag natin itapon. Ang laki ng ang laki ng sudlanan pero laki na lalagyan pero yung buto buko natin ang liit. Sarap ng laman. Kapal ng laman.
Ano to? Gulang na to mga kamigs, gulang na. So, times is a uh, hayod na tayo, hayod. Ngayon mga kamigs, pagtapos natin dito, punta tayo sa dagat. Kaya sa unahan dyan, unahan, dagat na dyan eh. Punta tayo dun. Daming lamok. Tayo lang mag-isa mga kamigs, no? Wala tayong kasama. Tayo lang mag-isa dito. Kaya na natin sa ibang puno, andun pa sa ano, doon sa may tabi ng kalsada. Dito sa loob, ano lang to, isa lang. Kaya natin makakakuha tayo kung kaso, mga kamigs, taas. Takot ako bakit. Subukan natin mamaya kung makaakyat pa tayo. Kami sa sabaw.
Eh, dami lamok. Ang mahal kasi doon sa Davao mga kamigs, ang buko, isang buko. thirty pesos ang isa. Mahal. Kaya dumayo tayo dito sa Samal. Para manguha ng buko. Kita ko sa inyo. Kita. Ay, banda. Daming lamok mga kamigs, daming lamok. Saan pa itong nagwang? Yeah. Ah.
Sarap. Ito magulang na to. Tigas na ano eh. Yung babaw lang natin kunin. Yung babaw. Hmm. Tignan natin. Tigas na nga. Hmm. Ayan. Ayan. Tigas na. Tigas na ito. Hmm. Tigas na. Ano natin ito sali? Tigas. Ayun na natin ito. Hmm. Oh. Abay. Yan ang mga mix yung buko natin. Yung kinuha natin kanina. Kailangan natin ng lamawin. Lamawin natin ngayon. Kasi sa twenty-five baka mapanis pa to. Ngayon natin to lamawin. So binintay ko lang yung pangsagol nito, pangsahog. Ayan, dumating na pang yung pangsahog.
Sa pag-vlog, Agoy Royal.
Oh. Ano?
Royal. Loyal.
Gatas, at saka biscuit,
Ba, wala yung pita. Hansel na lang.
at saka yelo. Pero wala tayong ano mga kamigs, walang royal.
Loyal. Loyal. Ah.
Walang royal. Dito ila dili wala.
Eh. Hello.
Gagmay wala pa.
Wala.
Dito ila.
Wala. Tanan mi wala ang wala ito kay Coco Super. Ay, gani
So ayun mga kamigs, kulang tayo ng royal. So bili pa tayo mamaya, abang-abang lang kayo mamaya.
Ang ingon pa na ay ka, sa ka uy. No, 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 na ice.
So sago, sahog muna natin to. Ito. Hansel. Apat na hansel. So habol na natin to mamaya yung royal.
Tama eh. Ay, si ano, si Dandan.
Kokra yung baligya talandan di royal.
Wow.
Mm-hmm. Testing ba?
Kuya, ay ano na lang, Sprite.
<laughs>
Ano yung Sprite?
May contact ka ba, bro?
Yes, bro. I'm allergic ka, guys.
Walang pita mga kamigs, so cancel na lang, cancel.
Kita lang sa'yo.
Ubos natin itong apat.
No problem. I'm a legend family. Wow.
Kutsilyo be, yung gatas. Sa kwan. Gatas.
Ano pinner di bawal.
I'm a legend. Secrets. Sorry, guys.
Kutsilyo ayun na.
Eh, di ka, di ka marunong.
Scissors, guys. Scissors.
Musupak man.
Gani, gani, gani. Chill. Kuha na kita kutsilyo. Chill lang kayo mga kagaw. Kaon ko. Di ako ubo.
Iwala na po nila akong profile, bitch.
Tama.
Iwala na akong profile, bitch.
Sige.
Pare condense te. Ibap na yung palit eh. Ibap. Ito na lang mga kamigs, walang condense. Ibap na lang.
Iba.
Ibap purada. <clears throat> Panglabat na. Malabat na ako. So, saglit lang. Charger. So, ayun. Continue tayo. Continue. Naka-charge na. Wala tayong royal, no? Mamaya, bili tayo. Punta tayo sa baba.
Ah, ba? May lang pasensya mo eh. Di na akong buntak.
Tsapa na, tsapa. Nice.
May ako ni isa.
Mm. Ah, <laughs> dali na kayo. Ay. Wala ka.
Birthday mo, buburon pa no?
Ito nga pa na. Ay, kumaya ba? Ay, nakuha.
Mula na akong kamot.
Support ko kay siya.
<coughs>
Mata-mata may
Yung natalsikan ka, ready holding.
Dili lagi buhatan ang doktor ani para kay dili lagi maulian gasto lang daw
Nagkaka, wala na ko yung
Ah, masarap na mga kamigs. Tikman natin.
Dili. Di na ni dili lagi na pwede jud kay.
Hmm. Sarap na, masarap. Pwede na walang royal to.
Giantian ka lang kay mga gasto mo para.
Tuwangi ko ano isa may.
Di na siya maulian na dili pa man ni siya.
Pero mas maganda talaga mga kamigs, may royal.
Ang kaning mga glaucoma ay alibyo sa patulo niya pa naman na.
Oh, okay na. Wala, walang royal royal to.
Pero
<coughs> Ay, excuse me. Masarap din naman.
ang kanang mga katarak
Yan na, tama na.
pwede ilabtan kay ito man kuno mo hinog na
Sunod.
pwede man ni operahan na sa imong katarak pero pila pa ka pila ka
Yelo.
Wow!
bulan
Lagyan natin yung yelo para malamig.
Clear, clear,
kay di pa man hinog.
clear, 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 color clear, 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 clear.
Pero
Okay na to mga kamigs.
pero Mayo po
Kahit walang royal, okay na.
unsa ka doktor tulo ka tulo lagi niya tagaan ko
Masarap din naman. <coughs> Labay na, labay na.
halang na halang ra matay ko halang ra ko eh. Sige, butangan ko para
Wow.
Banana.
halang.
Wow, wowin.
Kaayo eh, gamay kaayo.
Palamigin muna natin saglit para masarap kainin.
Wa man ako makumpleto ang katong katong
Oh, may sulupin pa. Sa maning radahan ni na. Apil masulupin mga kamigs.
wala sa mo palit sa imo isa ka kwarta kanang kanang
Napakita ko sa inyo na mabuti.
kulang ko
Ayan na mga kamigs, oh. Dami no.
Mind blown.
Ito yung kuha natin kanina sa Samal.
buto puro na
Oh. Wala tayong royal, okay na to. Yan, mamigay tayo ng mamigay tayo sa kapitbahay mga kamigs.
iyo nagbuwan na nga.
<coughs> Ay, nak.